Bring me out, come and find me in the dark now. Every day by myself, I'm breaking down.
Kamusta mga Lodi, at ngayon nga, hint lang tayo, para sa part 2 sa paglalakbay ng batang Ging Freecss sa kilalang mundo. At isa nga sa mga hint, para sa paparating na kabanata. E walang eksena sila Chairman Netero at ang pamilyang Zoldyck. Dahil magpapukas ang part 2 sa alamat na Hunter. At ang maganda nga mga idol sa ikalawang kabanata, ilalaban na si Ging Freecss at magpapasiklab na. Dahil kakalabanin niya ang mga sumalubong sa kanya nung unang kabanata. Kaya abangan nyo yan mga Lodi, dahil maaksyon ang mga mangyayari. At ano nga kaya ang gagawin ni Ging na kakaiba sa part 2? At ang isa pang hint, e ang mga nilalang nga daw na sumalubong sa batang hunter. E may sasabihin kay Ging Freecss, patungkol sa mga nilalang na tunay na nasa likod ng pagtugis sa alamat na hunter. E talaga naman, e sino nga kaya mga idol, ang gustong magpatumba kay Ging? E ito na kaya ang masamang grupo ng Killstar Organization? O pwede rin naman, na meron pang ibang grupo, na gustong maghunting sa batang hunter. Dahil na rin sa kadahilanan, na ang bata kasi na ito, e sobrang kakaiba, at may matinding potensyal. At pwedeng alokin nila si Ging Freecss, o offeran, na sa kanila na lang ito magtrabaho. At dodoblahin nila ang pera na nakukuha ni Ging sa Hunter Association, para ito ay sumanib lang sa kanila. Kaso ang malaking katanungan, e kung sasanib ang alamat na hunter sa kanilang grupo. Dahil si Ging, e hindi makukuha sa pera. At kung pipilitin nila ito, e maaring mauwi ito sa labanan. At maaring yun din ang command sa kanila, na once na hindi pumayag si Ging sa kanilang negosasyon, e tapusin na nila ito, dahil hindi naman pala nila ito mapapakinabangan. Kaya abang-abang na lang dito sa Boy Anime TV. At kung kayo nga rin ay may opinion about dyan, e-comment nyo na lang yan sa ating comment section, para malaman din namin ang inyong mga opinion. At bago nga tayo magtapos mga Lodi, e sana ay huwag niyong kakalimutan mag-like, dahil napakalaking tulong niyan para sa ating channel. At kung may bago naman dyan, e sana ay huwag niyong kakalimutan mag-subscribe, and click the bell icon para hindi ka nahuhuli sa mga latest uploads natin. Maraming salamat po.